Puso at isipan na ang Holy Spirit ay dapat nating bigyan ng tamang kaugnayan. Ganun din, dapat tayo makipag-fellowship sa Kanya. Yaong mga naniniwala na ang Holy Spirit ay hindi Diyos, kinokontra nila yung sinabi ni Pablo doon sa 2 Corinthians 13:14. Ano yung sinabi ni Pablo doon sa ikalawang Korinto 13:14? Ganito ang sabi ni Pablo: "Naway sumainyong lahat ang pagpapala ng Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos at ang pakikipag-isa ng EspirituSanto." May the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Kinokontra nila yon sapagkat kung ang EspirituSanto ay hindi nila pinaniniwalaan bilang persona, then yung huling sinabi ni Pablo, may the fellowship of the Holy Spirit be with you, hindi uubra sa kanila yon. Hindi nila tatanggapin yon. Therefore, kinokontra nila si Pablo kasi kung ang Holy Spirit para sa kanila ay hindi persona at siya'y parang isang kuryente lamang o isang puwersa lamang, wala silang fellowship. Hindi sila pwedeng makipag-fellowship sa Holy Spirit dahil walang sino mang tao ang makikipag-fellowship sa anumang puwersa. Nakikipag-fellowship tayo sa kapwa natin, persona lamang, hindi doon sa puwersa na katulad ng kuryente. Pero dahil sinabi ni Pablo na may the fellowship of the Holy Spirit be with you all, then para sa kanila, si Pablo ay hindi totoo. Yung sinabi ni Pablo ay hindi totoo. Kinokontra nila yon sapagkat kung tama sila na ang EspirituSanto ay hindi persona, then si Pablo ay mali. Pero alam natin na si Pablo ay tama, kaya sila ang mali. No? Merong fellowship ang Holy Spirit sa atin at sapagkat yun ay siya ay isang persona, Diyos na persona. Kaya mahalaga na maunawaan natin at maging malinaw sa atin na ang Holy Spirit ay isang persona sapagkat we must have fellowship with Him. We must have fellowship with Him. At yung fellowship na yun, kung sino yung lagi mong kasama, kung sino yung lagi mong ka-fellowship, doon ka natutulad. At sa fellowship na ito, kapag natutunan natin, kapag tayo lagi nakikipag-usap sa Holy Spirit, kapag tayo laging merong fellowship sa Kanya, lagi tayo nakikipag-ugnayan sa Kanya, kinakausap natin siya, nananalangin tayo sa Kanya. Sabi nga ni R.A. Torrey, dapat nating sambahin ang Holy Spirit sapagkat siya ay Diyos. Kung gagawin natin yun at walang masama doon, bagamat hindi itinuturo ng Biblia na sinasamba ang Holy Spirit, Yamang ang Holy Spirit ay Diyos, kung papaano ang Ama ay Diyos, kung papaano ang Anak ay Diyos, at ang Diyos ay sinasamba natin, therefore pwede nating sambahin ang Holy Spirit. Kung gagawin natin yon, makikipag-fellowship tayo sa Kanya, kakausapin natin siya, sasambahin natin siya, gagalangin natin siya. Therefore, tayo ay higit na magiging malapit sa Kanya. At unti-unti yung fruit of the Spirit ay magmamanifest sa atin, makikita sa ating buhay. At ganun din yung kanyang power ay unti-unti na magfo-flow sa buhay natin. We need to have a real fellowship with the Holy Spirit. Sapagkat iyon siya. Siya ay persona at siya ay isang Diyos. Hindi siya puwersa lamang. Titingnan natin ng medyo mas detalye yung personalidad at yung pagiging Diyos ng Holy Spirit sa mga darating na pag-aaral. Pero ang gusto kong ibigyan ng diin dito, because the Holy Spirit is a person and He is God, then we must have fellowship with Him. Kailangan natin i-develop yung fellowship natin sa Kanya. Magkaroon tayo ng tamang kaugnayan sa Kanya. Simulan natin na magkaroon ng tamang kaugnayan sa Holy Spirit. Tayo ay manalangin. Amang Diyos, sa tanghaling ito, kinikilala namin na kung wala ang EspirituSanto sa buhay namin, kami patuloy na lalakad ayon sa laman. Kahit kami mga Kristiyano na, Panginoon. Sa katunayan, maraming Kristiyano ang lumalakad pa rin sa laman hanggang sa ngayon sapagkat kulang ang kanilang pagkilala at pagkakaroon ng kaugnayan sa Santong Espiritu. Subalit nais namin, Panginoon, na makalaya, makaahon sa pagiging karnal, sa pagiging makalaman. Nais namin maging spiritual, Panginoon. At yan ay alam namin na mangyayari sa amin kung kami ay magkakaroon lamang ng tamang kaugnayan sa Santong Espiritu. Kaya naman hinihiling namin sa umagang ito, sa tanghaling ito, Panginoon, puspusin mo kaming lahat ng iyong Santong Espiritu. Hayaan mo na ang EspirituSanto ay kumilos ng malaya sa aming buhay. Bigyan niya kami, Panginoon, ng buong-buong kapuspusan ng kanyang sarili. Maranasan namin siya. At kami rin, Panginoon, magkaroon kami ng pagkauhaw sa Kanya, magkaroon kami ng pagmamahal sa Kanya, magkaroon kami ng fellowship sa Kanya. Hinihiling namin, Panginoon, na magkaroon kami ng kakaibang kaugnayan sa Holy Spirit simula sa araw na ito. Nais namin siyang maranasan sa aming mga buhay. Lord, salamat po sa iyong kabutihan sa amin.
Patuloy ka na kumilos sa aming mga buhay. Gumawa sa aming mga buhay. Gawin mo kaming mga Kristiyanong na naaayon sa iyong kalooban, na naaayon sa larawan ng Panginoong Jesucristo. Lord, fill us with your Holy Spirit. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen at Amen.